Vlog daw kaming dalawa. May tanong si Mami.
No.
Sasagutin mo, ha? No! Oh. Sino love mo? Si Mami, si Daddy? Dali. Sino love mo? Si Mami o si Daddy? Huwag ka naman mag nguso-nguso dyan. Ba naman?
No.
Hindi yan sugat. Kinutkot mo siguro yan. O, dali na yung tanong ni Mami. Sino love mo? Si Mami, si Daddy? Dali na. Hindi mo kami love?
Kayong dalawa.
Ah, kayo. Huwag kang malikot, nakakaliyo. Kaming dalawa. Oh, sino love mo? Si Lolo, si Mami?
Kayong dalawa.
Kayong dalawa. Sino love mo? Si ate, si kuya?
Silang dalawa.
Ah, silang dalawa. Sino love mo? Si daddy, si Lolo? No, si daddy o si Lolo?
Silang dalawa.
Silang dalawa. Ah, si Tito Aaron o si Tita Lilibet?
Silang dalawa.
Silang dalawa. Ah, si Lola Aida, saka si Lola Ites. Sino pinaka-love mo? Si Lola Aida, si Lola Ites?
Kayong dalawa.
Silang dalawa. Si Lola Melda, saka si Lola Celia. Sino love mo?
Sila. Kayong
Kayong lahat. Di ibig sabihin, love mo kaming lahat.
Oo.
Paano yung love? Paano yung love?